So, we are now approaching Pampanga from Bulacan. No? You could see here, wala pang oil sheen. Just look at it. Yung mga palaisdaan. Wala pang oil slick or oil sheen. Ito yung mga fishing boats. Wala ka rin makikita mga oil. No sign of oil at all. Pasok na kami ng Pampanga River. Tignan nyo yung tubig at yung gilid-gilid. Walang senyas ng oil. Yung may marker na dalawa yun, na dalawang barko, yun ang ground zero. Diyan lumubog yung Terra Nova. Tignan nyo maigi, pati oil spill. May, eh, may boom, may boom, no? Tignan nyo yung nilagay nilang net. Halos wala yatang langis na lumalabas, pero nasa ilalim yung Terra Nova. Tignan nyo, ayun. Yung nakikita nyo yung Harbor Star, yan yung nasa salvage. Yan yung mag-ooperate para i-contain at kunin yung ilalim ng Terra Nova. Tignan nyo, ayun po siya. Dito naman yung isang uh, bangko, ang pangalan ay Jason Bradley. Naka-anchor lang siya sa lakas ng bagyo ay natangay at uh, nag, nag, uh, nag-sink ng konti. July twenty-three, isang ano ang uh, na-ground, ayun, M V Mirola. Pero walang oil slick, nothing at all. Wala. Kita nyo, paligid, walang langis, malinis. Maragondon, Cavite, tignan nyo, yung mga uh, lupa, lahat, wala, wala rin oil slick. Wala oil sheen. Nakikita nyo sa coast, pati sa tubig.